What's up mga Kuls Idol, nandito tayo sa garden sa pala, paaralan na tayo maglalagay ng uh, uh, fertilizer, uh, organic fertilizer mga Kuls Idol, at uh, para sa ganun ay masigla ang aming mga tanim na mga uh, talong. Ayan. Pakisupport naman mga Kuls Idol sa aking uh, YouTube channel. Pakipindot na rin ang uh, button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga uh, upload sa araw-araw. Ayan. Thank you very much mga Kuls Idol at uh, thank you, thank you sa inyong mga suporta. Ayan. Manood kayo mga Kuls Idol. Mga Kuls Idol, ang fertilizer naming organic, hindi kami nagagamit ng mga gaya ng uh, abono uh, complete, at uh, hindi kami nagagamit ng ganun para sa ganun hindi masisira ang uh, lupa. Ayan. Ito lang organic at uh, tae ng baka at may lupa at saka may halong uh, gusot ng uh, uh, bunot ng niyog. Ayan. Ayan mga Kuls Idol. Ayan mga Kuls Idol, at tayo uh, sipag at tiyaga lang mga Kuls Idol para sa ganun ay pagdating ng panahon na ay may ma-harvest tayo. Gaya ng mga talong at pechay at mga ano-ano pang mga gulay na aming tanim dito sa gulayan sa paaralan mga Kuls Idol. Ayan. At ako na may taos puso nagpapasalamat sa inyong mga suporta. At thank you very much po sa inyong lahat. At uh, ganito lang mga Kuls Idol, uh, ang aming pagtatanim at paglalagay ng fertilizer. Ganun lang ang paglalagay mga Kuls Idol ng fertilizer. At uh, hindi naman mahirap mga Kuls Idol at uh, madali man lang. At tayo na may uh, masipag. At uh, masipag naman tayo mga Kuls Idol sa tiyagaan, sa gaya ng pagtatanim. Ayan.
At ako naman ay uh, taos pusong nagpapasalamat sa inyong mga suporta mga Lods Idol at uh, ganun lang. Uh, diretso lang laban natin kahit anong uh, hirap sa buhay. Basta uh, magagampanan natin ang mga ating mga uh, gawain. Uh, gaya nitong uh, pagtatanim ng mga halamang gulay. Ayan. Ganun lang mga Lods Idol at ako na may uh, laging naka-active sa aking mga upload sa araw-araw at uh, ako na may taos po ibig nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin saan man uh, sulok ng uh, mundo, saan man sulok ng uh, Pilipinas. At paki-comment naman kung saan na uh, lugar kayo uh, uh, maka ano mga Lods Idol para malaman ko kung hanggang saan ang aking uh, uh, video nakakarating. Ayan. Thank you, thank you po mga Lods Idol. At ako na may uh, nagpapasalamat sa inyong lahat at ako'y uh, laging uh, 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 active sa aking mga ganitong gawain uh, bilang uh, uh, YouTuber. At uh, kakaumpisa ko lang mga Lods Idol at sana'y uh, uh, suportahan nyo lagi ang aking mga ginagawang ganitong gawain sa pagtatanim at sa pagmama, pagmamasad mga Lods Idol. Ayan mga Lods Idol, fertilizer organic mga Lods Idol. At maraming salamat mga Lods Idol sa inyong mga suporta at ako'y taos puso nagpapasalamat at uh, uh, ganun lang mga Lods Idol at sipag at tiyaga lang tayo sa bawat isa. Para sa ganun ay uh, magampanan natin ang bawat nating mga uh, gawain.